Sir, ako pala si Sergeant Reysan S. Reyes, 99 IB. Dating 71st IB, na-wounded doon sa 71st IB na pagyari doon sa encounter namin, naiwanan ako. Tapos hindi ko alam kung ano yung mga tama ko sa katawan ko. Tapos, ito yung area ko, ito yung buhay ko ngayon, sir. Ito yung 5 days. Tapos, dito ako sa Pawasan.
Five days na backpack.
Ngayon, nandito ako sa Pawasan, sir. 99 IB. Dating football player, tapos tricycle driver, dating nagtatrabaho sa Jollibee hanggang nag-aaral. Pero ito ang ginusto kong buhay, sir. Ito yung hanggang makahabang buhay o makapag-retire ako. Ito yung mamahalin ko. Pangalawa na yung ito yung kinuha ko, sir. Tapos to, sir. Bali ako yung sa 19 IB, ako yung pang long range nila dito, sir. Salamat, sir.